Maaaring hindi mo man napapansin, ngunit may isang tao sa paligid mo na lihim na nag-aalaga ng isang ningas sa puso, naglalagablab ng malalim na pagmamahal para sa iyo. Ito ay isang damdaming umaapaw, ngunit hindi kailanman hayagang ipinapakita, at maaaring lumampas sa iyong pansin sa gitna ng pang-araw-araw na gawain, sa mga karaniwang interaksyon, sa mga kilos na tila walang kahulugan, ngunit may dalang nakatagong mga kahulugan. Mayroong isang matinding at tunay na damdamin na hindi niya kayang pawiin, isang pagnanais na makasama ka, na magbahagi ng mga sandali na lampas sa mga salitang palitan. Sa mga pagkakataong magkasama kayo, mayroong isang matamis na tensyon sa hangin, na parang bawat katahimikan, bawat paghinto sa usapan, ay may dalang pag-asa na baka sakaling mapansin mo ang kanyang nararamdaman. Hinahanap niya ang iyong tingin na parang naghahanap ng sariling refleksyon, umaasang makakita sa iyong mga mata ng anumang senyales ng pagtugon, isang indikasyon na ang kanyang mga damdamin ay hindi nag-iisa sa universo ng mga lihim at hindi ipinahayag na mga pagnanasa. Itinatago niya ang kanyang mga nararamdaman sa maliliit na kilos, isang mahiyaing ngiti, isang haplos na tila walang malisya, ngunit may dalang banayad na intensyon, isang paghanga na lampas sa karaniwan. Sa kanyang kalooban, nangangarap siya ng araw na magiging tapat siya, kung kailan magkakaroon siya ng lakas ng loob na buksan ang kanyang puso at ilabas ang bawat salitang maingat niyang iniingatan. Iniisip niya kung paano sasabihin sa iyo kung gaano ang iyong ngiti ay nagbibigay liwanag sa kanyang mga araw, kung paano ang iyong paraan ng pagiging ay humahaplos sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang kaluluwa. Ngunit hanggang dumating ang araw na iyon, kontento na siyang maging malapit, kahit na sa distansya, nagmamasid mula sa malayo, may halong pag-asa at takot, nangangambang matuklasan mo bago siya maging handa para sa pagsisiwalat na iyon. Maaaring mapansin mo ang presensya ng damdaming ito sa maliliit na bagay, sa paraan kung paano siya nag-aalok na samahan ka sa mga mahihirap na sandali, kung paano tila palagi niyang alam ang sasabihin kapag kailangan mo ng suporta, o kung paano siya palaging handang tumulong kahit hindi mo hinihiling. Ang mga kilos na ito ay ang paraan niya upang ipakita, nang hindi ginagamit ang mga salita, na may espesyal siyang pagtingin sa iyo, na ikaw ay isang taong iniingatan niya sa isang ligtas na lugar sa kanyang puso. At kapag hindi ka niya kasama, inaalala niya ang bawat detalye. Paulit-ulit niyang binabalikan sa isip ang bawat pag-uusap, iniingatan ang bawat ngiti mo bilang isang mahalagang kayamanan, iniisip kung darating ang araw na ang lahat ng ito ay hindi na magiging isang lihim. Ang pag-ibig na ito, tahimik at nakatago, ay isang puwersang nagtutulak sa kanya, na nagpapasigla sa kanya na maging mas mabuti, na nagbibigay ng inspirasyon sa mga sandali ng pagdududa at kawalan ng katiyakan. Ito ay isang apoy na nagpapainit sa kanyang dibdib ngunit, sa parehong oras, nagpapahirap sa kanya sa pagnanais na maging higit pa sa isang simpleng tagamasid sa iyong buhay. Habang nagpapatuloy ka, maaaring hindi napapansin ang paghanga na nakapaligid sa iyo, siya ay nakikipaglaban sa sarili niyang mga insekuridad.
Natatakot siya na sa pagsisiwalat ng kanyang nararamdaman, maaaring mawala ang kung anong mayroon na siya, na ang mahika ng mga sandaling pinagsasaluhan niyo ay mapalitan ng hindi komportableng katahimikan, ng distansyang hindi niya kakayaning tiisin. Kaya't nananatili siyang tahimik, ngunit isang katahimikang puno ng mga kahulugan, ng mga salitang hindi sinasabi na nag-ipon sa pagitan niyo. Ang kwentong ito, na tila nakatago sa mga pagitan ng pang-araw-araw na buhay, ay maaaring simula ng isang mas malaking bagay. Ang katotohanan ay ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo ay hindi isang panandalian lamang, hindi ito isang apoy na mawawala sa paglipas ng panahon. Ito ay isang malalim na koneksyon, isang damdaming nagpapaniwala sa kanya sa isang hinaharap kung saan ang mga hadlang ng takot ay sa wakas ay mawawala, kung saan maaari kayong magtagpo sa isang lugar na hindi na kailangan ng mga salita dahil naunawaan na ang damdamin. At hanggang dumating ang araw na iyon, pinapayagan niya ang sarili niyang mangarap ng lihim, umaasang isang araw ay makikita mo sa kanyang mga mata ang lahat ng hindi niya kayang sabihin. Ibinibigay niya ang sarili sa mga pag-isip na ito kapag sumasapit ang gabi at tila tahimik ang lahat sa paligid. Sa mga sandaling iyon, sa gitna ng kadiliman at mahina na kislap ng mga bituin, ang kanyang mga damdamin ay tila nagkakaroon ng sariling buhay. Iniisip niya kung paano ibabahagi sa iyo ang kanyang pinakamalalim na pag-isip, kung ano ang nararamdaman niya kapag kasama ka, kung ano ang ibig sabihin ng bawat maliit na kilos na pinagsasaluhan niyo. Sa kanyang isipan, pinaplano niya ang mga pagtatapat, hinahanap ang mga salitang maaaring gamitin upang sabihin na espesyal ka, na ang iyong presensya ay humahaplos sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa sa paraang wala ng iba pang nagawa. Ngunit kapag sumisikat ang araw, muli niyang isinusuot ang maskara ng pagiging kalmado, muling itinatago ang kislap sa kanyang mga mata at ang lakas ng kanyang mga emosyon, pinapanatili ang lihim na ito ng maingat. Ang bawat pagkikita ninyo ay, para sa kanya, isang halo ng kasiyahan at pagkabalisa. Mayroong matinding pagnanais na ipakita, na sana'y magtagpo ang inyong mga tingin at matuklasan mo ang katotohanang iniingatan niya ng may pag-ingat. Ngunit sa parehong panahon, mayroong malalim na takot na mawala ang kung anong mayroon na kayo, na ang pag-amin ng damdaming ito ay maaaring maglayo sa inyo at gawing isang bangin ang kung ano ang kasalukuyang nagbibigay ng kaginhawahan. Kaya't mas pinipili niyang manatili sa anino, kung saan maaari ka niyang hangaan ng walang panganib, nang hindi inilalantad ang sarili, kahit na nangangahulugan ito ng pag-aalay ng pagkakataong maranasan ng buo ang pag-ibig na ito. Kapag nakikita ka niyang ngumiti, nararamdaman niya ang init sa dibdib, isang pakiramdam na bumabalot sa kanya na parang yakap na hindi kailanman kumakawala. Para sa kanya, ang bawat ngiti mo ay isang piraso ng kaligayahang lihim niyang kinokolekta, lumilikha ng isang mosaiko ng mga alaala na siya lamang ang nakakaalam. Naiisip ka niya sa mga hindi inaasahang sandali, sa pakikinig ng isang awitin na nagpapaalala sa kanya ng iyong tinig, sa paglalakad sa mga lugar na napuntahan niyo ng magkasama, o kahit na kapag ang katahimikan ng gabi ay tila tumatawag para sa mga pagninilay na walang katapusan.
At tinatanong niya ang sarili, sa gitna ng bagyong ito ng emosyon, kung mapapansin mo balang araw kung gaano ang iyong presensya ay nagbibigay liwanag sa kanyang mundo. Mayroon ding mas malalim na takot, halos nakatago kahit sa sarili niya, ang posibilidad na ang damdaming ito ay isang landas na walang balikan, na sa wakas na sabihin niya ang nararamdaman, maaaring mawala siya sa isang hindi kilalang teritoryo, hindi alam kung paano babalik sa dati. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga takot at kawalan ng katiyakan, hindi niya kayang hindi mahalin ka, hindi kayang hindi naisin na maging malapit, hindi kayang hindi umasa na balang araw ay magtatagpo ang inyong mga puso ng lampas sa mga salita at mga tingin, kung saan ang katotohanan ay maaaring ibahagi ng walang pag-aatubili. Gayunpaman, may isang trahedyang kagandahan sa pag-ibig na hindi ipinahahayag, isang bagay na nagpapanatili sa kanya na buhay, na nagpaparamdam sa kanya ng malalim, kahit na sa katahimikan. Tinatanong niya ang sarili kung naghihintay lamang ang tadhana ng tamang sandali, isang pagkakataon kung saan titigil ang oras at ang lahat ay maaaring isiwalat ng simple at tapat. Sa bawat bagong pagkikita, mayroong ningas ng pag-asa, isang paghahangad para sa isang senyales, para sa isang kilos na magpapabagsak sa hindi nakikitang harang at magpapahintulot sa kanilang mga kaluluwa na sa wakas ay magkakilala ng lubusan, nang hindi na kailangang magtago pa. At marahil, nang hindi niya nalalaman, nagsimula ng magsalita ng mas malakas ang kanyang mga mata, nagsisimula ng ipakita ang lalim ng kanyang pagmamahal. Maaaring ikaw, sa isang sulok ng iyong puso, nagsisimula ng maghinala na mayroong isang bagay doon, isang bagay na lampas sa pagkakaibigan, lampas sa pang-araw-araw na pakikisalamuha. Ngunit habang nananatili ang pag-aalinlangan, ipagpapatuloy niya ang pag-ingat ng pag-ibig na ito bilang isang lihim, bilang isang kayamanang maaari niyang balikan sa kanyang mga pinakamasayang sandali, at nagpapanatiling buhay sa kanyang kaluluwa sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan. Ang kwentong ito ay binubuo ng mga katahimikan, ng mga sandaling tila walang hanggan kapag nagtatagpo ang mga tingin, ng mga ngiting may dalang nakatagong mga kahulugan. Ito ay isang pag-ibig na hindi nangangailangan ng mga salita upang maramdaman na umaapaw kahit sa pagitan ng bawat kilos, sa mga paghinto sa mga pangungusap, sa kagaanan ng isang haplos na mas mahaba kaysa dapat. At sino ang nakakaalam, balang araw, maaaring pahintulutan ng tadhana na mabago ang kwentong ito, na ang kung ano ngayon ay isang misteryo ay maipahayag ng ganap. At maaari ninyong sa wakas maranasan ang kung ano ngayon ay umiiral lamang sa mga pag-isip at hindi ibinahaging damdamin. Hanggang doon, mananatili siyang nasa iyong tabi, sa katahimikan, minamahal ka sa paraang maaaring hindi niya kailanman maipaliwanag. Nariyan siya sa mga sandaling kailangan mo, handog ang kanyang pinakamahusay, kahit hindi mo alam na para sa kanya, ang bawat segundo na kasama ka ay isang kawalang hanggan kung saan tumitibok ng mas mabilis ang kanyang puso.
At sino ang nakakaalam, sa hindi inaasahang sandali, mapapansin mo na sa mga pinakamaliliit na kilos, sa mga pinakasimpleng salita, may mensahe siyang sinusubukang iparating sa lahat ng oras, na ikaw ang sentro ng isang damdaming nagbabago sa kanyang mga araw, na nagbibigay sa buhay ng kakaibang kinang, kahit na ang lahat sa paligid ay tila karaniwan lamang. Ang pag-ibig na ito, kahit na nakatago, ang puwersang nagpapanatili sa kanya na malapit sa iyo, at nagbabago sa bawat pagkikita bilang isang espesyal na sandali, kahit hindi mo napapansin kung bakit. May isang paghihintay na kumakain sa kanya, isang pag-asang nagtutulak sa kanya, at isang malalim na pagnanais na balang araw ay makita mo ng lampas sa mga anyo, lampas sa mga salitang kaya niyang sabihin, upang matagpuan ang matagal na niyang iniingatan para lamang sa iyo. Kaya't, isinasabuhay niya ang bawat sandali sa iyong tabi ng may tindi ng isang taong alam na ang pag-ibig, kahit hindi ipinahahayag, ay maaaring gawing mahalaga ang bawat segundo. Ang para sa iyo ay maaaring isang karaniwang pag-uusap, para sa kanya ay isang kabanata ng isang kwentong sinusulat niya sa katahimikan, kung saan ang mga pahina ay pinupuno ng mga damdaming maingat niyang iniingatan. Ang bawat salita mo ay isang pirasong iniingatan niya sa kanyang puso, at ang bawat ngiti ay isang alingawngaw na inuulit niya sa kanyang isipan sa mga sandaling pakiramdam niya ay nag-iisa. Kapag nagsasalita ka, pinagmamasdan ka niya ng mabuti, na parang nais niyang hulihin ang kakanyahan ng bawat salita. Pinagtutuunan niya ng pansin ang mga detalye na walang ibang nakakapansin, tulad ng paraan kung paano ka umiwas ng tingin kapag nag-isip, o kung paano nagliliwanag ang iyong mukha kapag pinag-uusapan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Para sa kanya, ang mga maliliit na bagay na ito ay isang refleksyon ng tunay na ikaw, isang sulyap sa likod ng imaheng ipinapakita mo sa mundo. At kahit na hindi niya kayang sabihin ang lahat ng kanyang nararamdaman, pinapayagan niyang itago ang mga bahaging ito ng iyo, na parang mga piraso ng isang palaisipan na siya lamang ang may kakayahang buuin. Minsan, iniisip niya kung paano kung titingnan mo siya sa parehong paraan, kung mapapansin mo na naroon siya hindi lamang bilang isang presensya sa paligid mo, kundi bilang isang taong may maiaalok na higit pa sa iyong nakikita. Sa kanyang mga pinakamalalim na pag-isip, nangangarap siya ng araw na maaari mo, sa anumang paraan, maramdaman ang lalim ng iniingatan niya, kung saan ang inyong mga kaluluwa ay maaaring magtagpo ng hindi na kailangan ng mga salita. Ngunit sa parehong panahon, may takot na pumipigil sa kanya, na nagpapanatili sa kanya sa estado ng patuloy na paghihintay, hindi tiyak kung dapat bang sumugal o magpatuloy sa kaginhawahan ng tahimik na pag-ibig na ito. Sinusubukan niyang itago ang kanyang kahinaan, ang lumilitaw kapag bumibilis ang tibok ng kanyang puso sa pagkarinig ng iyong pangalan, kapag nararamdaman niyang bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay sa iyong presensya, isang pagkabalisa na hindi niya kayang kontrolin.
Sapagkat para sa kanya, ang pagiging malapit sa iyo ay pagiging harap-harapan sa isang bagay na hinahamon siyang maging mas matapang, na tanggapin ang panganib ng paglalantad ng sarili. Ngunit ito rin ay pagiging harap-harapan sa kagandahan ng hindi alam, ng misteryong bumabalot sa mga damdaming hindi maipaliwanag, kundi mararamdaman lamang. At dahil dito, pakiramdam niya ay buhay na buhay siya, kahit na ang buhay na ito ay binubuo ng mga pagdududa at paghihintay. Maaaring mapansin mo, sa ilang mga sandali, kung paano ang kanyang mga mata ay tila kumikinang ng kakaiba, na parang may iniingatang katotohanan na hindi niya kayang sabihin. O baka mapansin mo ang bahagyang panginginig ng kanyang boses kapag pinupuri mo siya, ang paraan kung paano siya tila mas lumalapit sa iyo ng walang malinaw na dahilan, na parang naghahanap ng kaginhawahang tanging ang iyong presensya lamang ang makapagbibigay. Ang mga kilos na ito ay mga senyales ng lakas ng loob na sinusubukan niyang buuin, ng isang damdaming nais kumawala mula sa mga gapos ng katahimikan. May mga gabi na nalulunod siya sa mga pag-isip, iniisip ang lahat ng posibleng senaryo ng isang pag-uusap kung saan sa wakas ay maihahayag niya ang kanyang nararamdaman. Tinutukoy niya kung titignan mo siya ng iba, kung tatanggapin mo ang kanyang mga salita ng may pagmamahal o kung matutupad ang takot na labis niyang kinatatakutan, na magdudulot ng layo na hindi niya alam kung paano malalampasan. Ang dilemang ito ay palagi niyang kasama, isang siklo ng pag-asa at takot na nagpapanatili sa kanya gising sa mga tahimik na madaling araw, kung saan tanging ang banayad na liwanag ng buwan ang nakakaalam ng nangyayari sa kanyang puso. Sa kabila nito, ang lakas ng pag-ibig na ito ay mas malaki kaysa sa mga pangamba. Ito ang nagpapaniwala sa kanya na may espesyal na namamagitan sa inyong dalawa, isang koneksyon na kahit hindi pa nasasabi ay bahagi na ng inyong mga kwento. At kahit hindi niya alam kung makikipagsabwatan ang tadhana sa kanyang pabor, tumatanggi siyang iwanan ang pakiramdam na ito, ang pagnanais na maging malapit sa iyo, kahit sa distansya. Sapagkat sa kaibuturan, nararamdaman niya na may mahalagang bagay sa paghihintay sa iyo, sa paniniwalang maaaring, sa isang hindi inaasahang sandali, magtagpo ang inyong mga kaluluwa sa paraang hindi niya kailanman inakala. Samantala, ipagpapatuloy niya ang pagiging nasa iyong tabi, ibinibigay ang pinakamahusay sa sarili sa mga sandaling kailangan mo, isang palaging presensya at sandigan sa gitna ng mga kawalan ng katiyakan ng buhay. At kahit na mananatiling nakatago ang kanyang mga damdamin, ang bawat salitang sinasabi niya, ang bawat kilos ng pagmamalasakit na ibinibigay niya, ay may dalang bahagi ng pag-ibig na iniingatan niya. Ito ay isang pagmamahal na, kahit pigil, ay nagbago na ng paraan kung paano niya nakikita ang mundo, at nagpatanto sa kanya na may natatanging kagandahan sa pag-ibig sa isang taong tila napakalayo, ngunit sa parehong oras ay napakalapit. Ang paghihintay na ito, kahit tahimik, ay isa ring aral. Itinuturo nito ang pagtitiis, ang pag-unawa na ang panahon ay may sariling ritmo, at ang tunay ay hindi madaling naglalaho. Sa bawat tingin na iniiwas niya upang hindi mo mapansin, sa bawat ngiti na itinatago niya para sa sarili, mayroong katiyakan na ang damdaming ito, kahit hindi tumbasan, ay bahagi ng kung sino siya ngayon.
At dahil dito, hindi siya nagsisisi na mahalin ka ng lihim, na hayaan ang kanyang puso na magsalita, kahit na sa kanyang kalooban lamang. Marahil, sa isang malayong araw, mapapansin mo na may higit pa sa inyong mga interaksyon kaysa sa simpleng pagkakaibigan o kaswal na ugnayan. Na mayroong tindi sa mga katahimikan, isang lalim sa mga salitang maingat niyang pinipili. Sino ang nakakaalam, baka maramdaman mo ang pagkukulang ng mga sandaling tila napakalapit niya, sa paraang walang ibang nakagawa. At sa gayon, baka maunawaan mo na ang kanyang pag-ibig ay palaging nariyan, naghihintay lamang na makita mo. Hanggang dumating ang araw na yon, ipagpapatuloy niya ang kanyang landas, pinapangalagaan ang pag-asang maaaring pahintulutan ng tadhana na magkaroon ng sandaling kung saan ang lahat ng hindi nasabing mga salita ay sa wakas ay magkakaroon ng tinig. Sapagkat, kahit walang mga pangako, kahit walang katiyakan, mayroong isang bagay sa pag-ibig na ito na nagpapaniwala sa kanya na sulit ang paghihintay. Na, sa anumang paraan, kayo ay konektado na ng isang hindi nakikitang sinulid, at na ito, balang araw, ay maaaring magdala sa inyo sa parehong destinasyon. Ang kwentong ito ay maaaring mukhang puno ng mga misteryo at katahimikan, ngunit, sino ang nakakaalam, maaaring bahagi rin ito ng iyong buhay ng mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Paano kung may isang espesyal na tao na lihim na nagkakaroon ng malalim na damdamin para sa iyo, umaasang balang araw ay mapapansin mo? Maaaring ang tahimik na pag-ibig na ito ay nasa paligid mo, naghihintay ng tamang sandali upang magpahayag. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, kung tinamaan nito ang anumang bahagi ng iyong puso, mag-subscribe na ngayon at sumali sa paglalakbay na ito ng mga pagtuklas at damdamin. Mag-iwan ng komento tungkol sa iyong palagay sa temang ito, sa ideya ng isang taong nagtatago ng lihim na pag-ibig. At, syempre, huwag kalimutang i-like kung naniniwala kang may espesyal sa mga damdaming hindi pa nailalantad. Sa huli, hindi mo akalain kung gaano ka iniisip ng taong ito.